So dito guys ay nag-RG ako at may mga nakakampi akong iba ang salita. Ito, pakinggan nyo.
Page clear.
Hindi ko alam kung taga-Indo ba sila o mga Bisaya. Hindi ko maintindihan ang mga sinasabi nila dito kaya kayo na lang ang mag-translate guys kung naiintindihan nyo sila.
Ah, mage na eh, mage na eh.
Grabe, wala talaga akong maintindihan. Kahit na hindi ko man sila naiintindihan ay natutuwa pa rin ako dahil naaaliw akong makinig sa mga sinasabi nila.
Enemy is picking.
At nung una akala ko ay mga taga-Indo sila. Pero napansin ko na Philippines ang mga flag nila. Kaya naisip ko dito na siguro ay mga Bisaya tong mga nakakampi ko ngayon. At shoutout po sa lahat ng mga Bisaya dyan. At may binanggit sila ditong pangalan ng isang sikat na vlogger.
Mia Khalifa.
Pero bago tayo magsimula ay kung hindi ka pa naka-follow sa aking page ay baka naman.
Ah, wala wala.
The Dragonborn is back!
Your team is picking.
No, pwede lang katapat.
MM. MM, MM.
Huwag kayo iiyak.
Ay, mo eh.
Oo, yun nila.
At samahan niyo ako ditong pakinggan ang mga sasabihin nila.
Grabe to, Mars.
Ha?
Ba? Ba? Grabe kapuang.
Sa.
Pag-ipik dito ni Valera kung gigamit. Para siga-siga.
First blood. Initiate retreat.
Ay, skin na. Day.
辛酸、効果。
Da, da, da. Da, Julian. Gi, gi, gi. Gi, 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 gi.
Tara, blow, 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 blow.
Wala na more, wala na more.
Initiate retreat.
Iwa ato eh.
You have slain an initiate retreat.
Lami ag ipik ato ni Guanoy. Lami ag ipik sa Kuan Julian oy, skill.
Okay, no.
Tumbas ka mo.
Initiate retreat.
Lami basta na skin oy. Ya nga pagbalir dito ko na Dragonic. Wala ni Morph Mars. Dakpa, dakpa.
At okay na sana dahil lamang na agad kami early game pa lang. Kaso nag-AFK pala si Zilong.
Gay, balit pag yun.
Kaya naman nag-surrender na lang tuloy dito ang mga kalaban para ma-invalid.
Ay, ah.